Ben, ready na ka? Okay. Go. Hoy, oh. ready na ka? Yeah. Wow. This is a friend? Okay, go. Sungay, sungay, sungay. Ha? Huh? Sungay, sungay. Sana. Hawit, <laughs> hawit. This is my biggest fear. Ah, mato na sa mong, mato sa school, guys. Ito ba, mikbaha. Tu pag drink ko pa rin din. Tabok may baha. How do we do that? This is not possible. Napayuan. Hawiri ang payong din. Napayuan. I'm scared. I'm tired. How do I get this? Naraamong baha. Kaya na no. Hawiri na ang payong din. Baha ka lang. Mag-school kami. Mag-school kami baha oh. Papa, delikado nindot. Tabok tagbahin. Ang mga ang sakani ma ano? Baha na ning baha. Suma Bawa like Aduh Help. Help Malam lama terdamping Bawa uang Ini tidak masih mau My God Oops Nah <laughs>

Oh my God! Baha everywhere! <laughs> Ay, asbaboy! <laughs> Nanayo! Oh. Baha na eh! <laughs> okay, baha ba kay. Baha ba kayo? Yes! Wala na! Yes, sir! Yes, sir! Bawa na eh! Bawa na kayo no, ngayong bahad rin Ah. Ah. Yes. ay okay. Hey, eh, eh. <laughs> School na may early kayo may early bird ni Hadlock hadlok ni malit, hadlok malit.